Dahil kakadikit lang ng barko namin dito sa napakalamig na lugar, silipin natin kung anong pinagkakaabalahan ng mga seaman for today's video.
Grabe guys, ito yung weather update natin for today's video. Grabe yung yelo sa paligid guys, oh. Sheesh.
Pero bago tayo mag-ikot, pumunta muna tayo ng crew mess para kumain. Chibugan na, let's go! First thing in the morning, bago tayo magmarites sa mga seaman, kumain muna tayo ng almusal para marami tayong energy. Oh yeah! Hey, bacon my love, so sweet. Pasensya ka na, break muna kayo ni Kalbong Seaman TV for today's vid. Ito pala yung mga pwede nating pagpilian ngayong umagahan guys. Meron tayong scrambled egg, nilagang itlog, pork and beans, sinigang na kamatis, oatmeal, pritong itlog. Tapos dito naman sa kabila, wala naman tayong gulay, hindi tulad ng tanghali pati gabi, laging meron. Pag umagahan guys, fruits naman yung mga siniserve nila at iba't ibang klase ng flavor ng yogurt. Paresan mo na rin ang mga pwedeng ipalaman sa tinapay, ham and cheese at cold cuts. Sa banda roon, only drinks, kape, juice, pero ang gusto ko, ikaw, este fresh milk, oshi! O diba, saan ka pa, sosyalin, at ito na yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman TV. Meron tayong dalawang pritong itlog, tatlong hiwa ng kamatis, dalawang tinapay, oatmeal, fresh milk at green apple. Babasain pala natin ng konting fresh milk yung oatmeal guys para hindi dry kung kakainin. Oh shit! Tapos ilagay dito yung mga huhugasan, si Mesman na bahala dyan. Sabay may nakita kagad akong marino, naka full battle gear. Eh, napakaangas par, outfit check. Syempre, nagmarites na kagad yung kalbo kaya tinanong ko kagad siya kung pwede na bang lumabas ng barko.
Hindi nga makalabas eh.
Hindi pa makalabas. Hindi, lalabas din tayo niyan.
No chance.
No chance? No chance ba? Bakit?
Walang pera.
Walang pera. <laughs> Ayun lang guys.
Lipat kagad tayo ng kausap guys. Mahirap na, baka tayo pa yung mautangan. Alright! Ayun, meron ako nakita sa labas, dalawang oiler, ine-enjoy yung snow sa kapaligiran. Sheesh!
Yung yelo. Ito yung trabaho na namin guys. Tignan niyo yung yelo. Ay, grabe.
Hirap ng trabaho namin dito. Nagpapasnow-snow lang.
Grabe yung snow guys, oh.
Wala sa Pinas to. Dito lang yun.
Wala, <laughs> yung sarap dito guys. Snow, snow. Tignan mo yung ulo guys, oh.
Kuhan kami, 2,002.
2,002. Magkano? $2,000? Grabe na, 2,002. <laughs> Sahod reveal, 2,002 daw guys.
Syempre, sino ba namang hindi sasaya guys? Galing tayo sa mainit na lugar tapos literal na tayong nilamig, hindi na lang palagi sa relasyon. Oh shit! Pero take note guys, isang buwan pala kami mag-i-stay dito. Kaya marami pang pag-asang makagawa ng halo-halo yung kalbo, pero grabe, mas lalong lalamig yung panahon. Toby! Yan pala yung trabaho nila dito guys, magpapalit sila ng oil. Kaya babalikan ko ulit sila after ilang araw, tignan natin kung masaya pa rin sila habang nagtatrabaho sa snow.
Ay, hey, hey, hey.
Grabe, ginutom ako dun sa lamig kaya kumain kaagad tayo ng spaghetti na overload sa giniling. Sheesh! At good news guys, ito na yung hinahantay ni Kalbong Seaman TV. Dumating na yung shore pass natin. Alright!